Linya po natin ang uh, kinatawan po mula po sa Navotas City, si uh, Congressman Toby Tiangco. Magandang tanghali po, Congressman uh, Tiangco. Welcome po sa D W I Z L H L twenty-three. Drew Nacino po, Kong.
Yes, magandang tanghali, Drew.
Po, Kong, uh, batid po namin na kayo po ay nagpunta last, uh, tama no, Thursday, doon po sa Senado for uh, Senate Blue Ribbon Committee hearing. At uh, ano ho ba ang uh, inyo pong uh, maging, mga naging uh, yung initial reactions po ninyo dito po sa mga bago po na mga expose, lalo po ni D P W, o dating D P W H Undersecretary uh, Roberto Bernardo?
Ay, um, ano po ba yung, yung kay um, um, Usec Roberto Bernardo, wala po akong personal knowledge doon sa mga nasabi niya. Ang talagang napagdugtong ko lang is yung kay D E Alcantara, di ba?
Okay, opo.
Kasi di ba noon, sinasabi ko na talagang yung insertion ay kaduda-duda. Pero noon, alam ko rin na yung insertion na yun ay may kapalit na kickback.
Mm-mm. Ayun.
Kaya lang wala akong personal knowledge doon.
Opo, opo, opo.
Kaya doon sa testimonya ni D E Alcantara, yun, siya na nagsabi. So pinagdugtong-dugtong ko, di ba sabi niya, pag may nag-insert o pag binigyan siya ng pondo ni Zaldy Co, um, hinihingin siya ng twenty to twenty-five percent.
Mm-hmm.
Yan din yung unang sinabi ko, di ba? Sabi ko noon, uh, kaduda-duda na maglalagay ka sa mga lugar na hindi ka naman congressman.
Yes, opo. Opo. Opo.
So yun, nadugtong na yung sinasabi ko na talagang may kapalit yung uh, paglagay ng mga pondo sa iba't ibang lugar.
Mm-hmm. Opo. So, sa makatuwid, Congressman, uh, doon na rin sa pahayag ni D E Alcantara na sinusugan pa ni uh, dating uh, D P W H Undersecretary Bernardo at meron pang uh, panibagong uh, testigo si Orly Guteza. Uh, naniniwala ho ba kayo sa, sa, sa inyong tingin, uh, you are a little bit or somewhat uh, vindicated dito po sa mga mga isiniwalat sa Senado?
Yes, yung kay, ano, yung kay D E Alcantara po, no? Yung iba kasi wala talaga akong, ano eh, wala akong personal knowledge doon sa sa ibang bagay eh.
Yeah. Mm.
Pero yung kay D E Alcantara, napagdugtong na po. Kasi talagang alam ko naman yon, kaya lang hindi ko mapatunayan, di ba?
Yun. Dahil wala pa kayong hawak na ebidensya that time.
Hindi, wala talaga akong hawak na ebidensya. Um, ang nagdugtong lang nun is si D E Alcantara.
Aha, aha. Mm-hmm. And speaking of uh, Congressman Zaldy Co, uh, Cong Toby, uh, correct me if I'm wrong, tama ho ba hanggang ngayong araw lang po ang ibinigay sa kanya ng Kamara?
Para po makabalik?
Ah, supposedly, supposedly hanggang ngayon lang po. So tignan po natin kung ano magiging action ng Kamara kung hindi po siya darating ngayon.
Mm, okay. So, uh, meron ho bang ethics, uh, may hearing po ba sa Ethics Committee? Kailan po?
Ay, um, ang, ang balita ko, ang balita ko, nagkaroon sila ng organizational meeting kanina, no?
Mm-hmm.
Yung Ethics Committee.
Mm-hmm.
So, hindi ko alam kung kailan didinggin yung complaint na final ko po.
Mm, alright. At uh, kanina, I don't know kung natanggap mo na ito, Congressman na Toby, kung nakarating na sa iyong kabatiran, kapapasok lamang na balita ang uh, nagmula sa palasyo na maghihilingin ng uh, D O J sa Interpol na maglabas ng blue notice kay Congressman uh, Zaldy Co. What's your initial reaction po?
Ay, hindi ko po, ngay-, ngayon ko lang po narinig yan.
Mm-hmm.
Ngayon ko lang po narinig yan.
Mm-hmm. Alright. So, what's your ano, uh, Congressman, uh, reaction po dito?
Ay, mabuti po yun, mabuti po yun. Kung naglabas po ng blue notice, mabuti po yan.
Opo, kung, kung sakali ho ba na babalik si Congressman Zaldy Co, ano po ang uh, posible po niyang, uh, kung sakali man, ano po, posible po niyang kaharapin sa kanya pong uh, pagbabalik dito? At kung hindi naman po siya babalik, ano po ang maaari pong mangyari?
Hindi, um, kung siya ay babalik, siyempre dapat niya nang sabihin kung ano ba, um, yung mga paratang dapat sagutin niya, di ba?
Opo.
Ngayon, kung hindi naman siya babalik, siguro ang pinakamaganda dyan, hindi naman sa pinangunahan ko, ang pinakamaganda is cancelahin yung passport, di ba po?
Mm-hmm, mm-hmm. Okay. So possible ba siya na, kumbaga, maalis din sa Congress like uh, nangyari po kay dating uh, Congressman Arnolfo Arnie Teves?
Pwede naman po yan, kaya lang maliit na, maliit na bagay lang yan, di ba? Ang pinakamahalaga ay sagutin, sagot, hindi naman sapat yung maalis lang sa, sa Congress, di ba?
Mm, mm. Mm, mm.
Dapat sagutin niya kung ano yung mga paratang sa kanya.
Mm, mm. Opo. At uh, tama ho ba uh, kung ano ho yung mga batayan po ng inyo pong pagfa-file ng ethics complaint? Tama ho ba? Tatlo ho ba yun o apat?
Hindi, ap-, apat, apat yun. Kaya lang siyempre, nung, nung time na final ko po yung, nung time na final ko po yung ethics complaint, hindi ko pa naririnig noon yung kay D.
Apat.
Alcantara eh.
Opo. Mm-hmm.
So, yun po ang dinagdag po natin sa complaint, yung kay D.
Mm-hmm.
Alcantara.
Mm, alright. So, uh, Lumalabas, lumalalim na po, Congressman Toby Tiangco, ito pong uh, investigasyon po na ito. At uh, last time no po, sumipot po kayo sa Senate yung pagbubunyag po ni D E. Alcantara at uh, nasundan pa nito pong mga uh, pagbubunyag ni dating uh, Usec uh, Bernardo, pati yung si Orly Guteza na nagtrabaho bilang uh, security personnel ni Congressman uh, Zaldy Co. What, uh, ano ho ang mga susunod pang hakbang ng isang Congressman Toby Tiangco habang lumalalim po itong investigation, lalo pa dun sa merong isasagawa ang uh, I C, I C I?
Ah, nagpunta na rin, ano, last Monday, pinaimbita po ako ng I C I, nagpunta rin ako doon. Kung ano yung mga tanong sa akin, sinabi ko naman lahat. So kahit anong investigasyon po, we will cooperate po para makatulong po.
Mm-hmm, all right. So, pwede bang, ano, ano ho ba ang mga pinag-usapan po ninyo sa I C I last time po?
Ay, hindi ko po sure kung pwede kong sabihin yung mga pinag-usapan sa I C I. Eh. Hindi ko pa alam mga rules nila. So pasensya na po, hindi ko masagot yung tanong na yan.
Mm-hmm, all right. So, saglit lang ho ba kayo doon, Congressman Tiangco? Mahaba-haba po nilagi po ninyo.
So, hindi kasi may kasamang naghintay pa ako kasi meron silang mga kausap.
Ah, okay. Ah. Mm-hmm.
So, hindi ko na siguro isang oras yung interview.
Opo.
Ano?
Opo, sige po. At balik balikan po natin itong si uh, Congressman uh, Zaldy Co at syempre yung uh, insertions po ano po dito po sa Kamara. Tama ho ba, uh, Kong twenty twenty-five uh, siya ang Appropriations Committee Chairman, di po ba?
Tama po.
Opo. Uh, doon ho ba, uh, doon sa panahon po na yon, nasilip nyo na rin ho yung mga ganun pong mga uh, insertions at bakit ho ngayon lang kayo nag-file ng ethics complaint?
Hindi, yung, yung insertions, yung insertions, um, nakita ko lang yan um, after March dahil doon lang ako inutusan na nahingin yung, yung kopya.
Mm.
Kung hindi naman ko inutusan na hingin yung kopya, ito na ako yun, di ba? Ayaw nga niya ibigay yun.
Opo.
Ngayon, sa ethics complaint, siyempre, ini-, inintay ko muna magpalit ng speaker dahil um, kung kay Speaker Martin, hindi ako naniniwala na matutuloy yung ethics complaint ko dahil wala namang ginawang hakbang yung House na pauwiin siya noong nakaraang speaker, di ba?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Si, si Speaker Bojie Dy ang gumawa ng hakbang na pauwiin si Zaldy Co.
Opo.
So sa tingin ko, since uh, pinapauwi na siya, uh, may chance na yung ethics complaint ko.
Mm-hmm. Alright. So, yun na nga. What are the chances po, uh, Kong Toby, dito po sa inyo pong uh, ethics complaint? Uh, magpa-prosper kaya under sa under the new leadership of uh, Speaker Bojie Dy?
Tignan po natin, tignan po natin kung ano, wag naman po natin husgahan kaagad, tignan po lang natin. Hintayin po natin yung unang magiging hearing.
Opo, sa kabuuan po, uh, Cong Toby, dito po sa isinasagawang uh, flood control proj- uh, investigation sa flood control projects, open ho ba kayo na, of course, nakipagtulungan na rin po kayo sa I C I, uh, open din po kayo na magbigay pa ng mga karagdagan pang impormasyon?
Opo, kung kahit ano pong kakailanganin nila at meron po, alam ko po, um, ready ako anytime.
Mm-hmm. Uh, Kong, ano reaction po ninyo dito po, although sinabi niyo rin kanina, no, uh, na you don't know the policy or the rules po ng I C I pa, ano. Uh, open ho ba kayo uh, dito sa pagsasapubliko ng uh, investigasyon po ng uh, I C I kasi meron po silang uh, pahayag kahapon or ng isang araw si Executive uh, uh, Director uh, Brian Keith Hosaka na hindi nila ila-livestream o isa sa publiko ang uh, investigasyon?
Um, uh, siyempre, kung, kung ang iniisip natin is yung tiwala ng tao, mas mabuting, ano, no? Mas mabuting nakikita ng tao kung ano talaga yung, uh, yung nangyayari sa investigasyon, di ba?
Ayun. Opo, opo.
Um, yun ang aking pananaw, no? Kasi kung ano man yung iniisip nilang eh, eh, uh, dapat balansehin yan doon sa interest ng ating mga kababayan na gusto namang makita na transparent yung, yung proceedings nito, no?
Yan. Mm-mm. Opo, opo. Last na lang po, Cong Toby, ano ho ang uh, payo po ninyo sa mga kasamahan po ninyo sa Kamara, uh, yung mga nadadawit po, nakakaladkad na po sa, ma- sa issue po na ito, itong uh, uh, of course, budget insertions and then yung sa flood control uh, anomalies.
Paano, ano pong ibig sabihin payo?
Ano pong uh, maipapayo po ninyo sa mga kasamahan po ninyo sa Kamara na nadadawit nga po dito po sa issue po na ito ng flood control uh, projects, yung mga anomalya sa mga nasabing proyekto?
Paano? Hindi, siyempre, di mas mabuti sabihin na nila kung ano yung nalalaman nila. Dahil alam ko naman yung uh, gusto natin lahat is lumabas yung katotohanan. So, kung ako, mas mabuti na makiisa na sila na sabihin kung ano talaga yung mga totoong nangyari.
Mm-hmm, mm-hmm.
Di ba po?
Mm-hmm, opo. Kung curious lang ako, uh, dahil po sa sunod-sunod po ninyo na uh, mga statement, yung pagsipot po ninyo sa Senado, uh, hindi ho ba kayo, kumbaga, inuupakan <laughs> din? I mean, hindi ho ba sumasama na ang uh, loob ng inyong mga uh, kapwa kongresista uh, diyan po sa mga pagsisiwalat din po ninyo?
Hindi, dahil karamihan naman sila. Diba sinasabi ko naman lagi, karamihan naman talaga sa kanila, wala namang alam tungkol dito. Na, I mean, nadadamay lang yung imahe ng House doon sa konting gumawa ng, ng kalokohan, no?
Hmm.
Number one.
Opo. Mm.
Number two, mas nagtatampo nga sila kay Congressman Zaldy Co dahil nga, ibig sabihin, pag sila humihingi ng additional projects, hindi mapagbigyan.
Ayun.
Ayun pala, dahil binebenta kung saan-saan, di ba?
Mm. Mm, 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 mm. So may hinanakit din pala yung inyong mga kasamahan, di ba, Kong?
Eh di ba, paano naman mararamdaman mo, hindi ka makakakuha ng additional para sa distrito mo.
Sa ano, kay Kong Zaldy.
Yung kailangan ng mga constituents mo, hindi maibigay.
Oo.
Tapos doon naman sa hindi nanghihingi, doon pala binibigay, doon pala tinatago yung mga proyekto.
Pinaparada.
Paano? Opo, paano naman ma- maramdaman ng mga congressman, di ba?
Oo, oo, opo. Naku, Kong, uh, marami, mukhang marami-rami pa ang uh, tatalakayin sa issue po na ito. Baka meron pa ho kayo mga karagdagang pampanawagan, uh, hindi lamang sa mga kapwa po ninyo mambabata, sa mga kababayan po ninyo, lalo po yung mga taga-Navotas.
Hindi, yung uh, sa, sa, sa akin mga kababayan sa Navotas, siyempre, salamat sa, salamat sa suporta nila sa akin, di ba, sa bagay na to.
Yes, opo.
Um, uh, at kilala naman ako ng aking mga kababayan, no? So maraming maraming pong salamat sa ating mga kababayan sa Navotas. Um, talagang uh, uh, maraming salamat dun sa inyong suporta dito. At siyempre, dun sa ibang mga nakakaalam pa nitong mga ganito tungkol dito, mas mabuti sabihin na nila kung ano yung totoo. Makiisa na sila.
Mm-hmm. Alright. Marami pong salamat, Congressman Toby Tiangco, sa inyo pong oras at uh, magandang uh, umaga po.
Thank you. Thank you, thank you.
Uh, magandang hapon po. Thank you po. Good luck po sa inyo.
Yeah.
Ingat po kayo, Kong. Salamat po.
Bye-bye.
Salamat si uh, Congressman Toby Tiangco ng uh, Navotas City ang inyo pong uh, napakinggan.